Ang sarap ng ligo ni Uno ah. Naglagay lang ako ng batya dyan para dyan sila maligo. Tignan nyo naman si Uno pagkadating ko, guys. Panis. Oh, tas yung blue bar natin, guys, nasa bubong. Ngayon siya dyan. Ay siya, sisilip-silip siya dun, oh. Tinitignan niya si Uno kasi pinalipad namin. Eh, si Uno lang yung bumalik. Si Uno. Grabe, ba, natulog pa.
1 out of 10.
Ayun guys, narinig niyo ba yung kaluskos sa bubong? Si ano yun eh, si Quattro. Eh, narinig niyo ba yun? Ayun na siya guys, oh. Bumaba na siya dun. Si Uno, tamang ligo. Grabe. Oh, diyan ka na matutulog? Pero pag pinapaliguan kita, ayaw mo? Pag sarili mo, gustong gusto mo. Grabe. Binasa na yung cellphone.
Eh, bakit may itlog dito?
Huwag ka na makialam.
Kasi may itlog to.
Ayan, dalawa, tatlo pa rin, tatlo ng itlog guys, oh.
Lutuin natin, gawa tayo itlog. <laughs> Eh, oh.
Yaks, dun muna kayo, huwag kayo maingay. Naliligo si Uno. Eh, si Uno, tamang ligo.
Kasi
Ah, grabe.
sino to itlog?
Kay Black. Ayun na, natutulog. Grabe, wala kayang ibon to ba? Diyan na natulog. So, hayaan natin siya guys. Antayin natin si Quattro. May pikit-pikit pa siya. Si Black naman, tamang hukay. Grabe. Tamang ligo ah. Uy. Sarap ba? Ganyan yan eh, kahit pag naulan, naliligo. Ah, grabe, bumabaliktad pa. Galing ng tricks ba? Ahon ka na? Ahon na yan. Nilalamig na siya oh. Di ba? Ahon na yan. Tapos papagaspas yan. Paparaw yan sa bubong. Tanghaling tapat kasi ngayon eh. Ay hindi, hapon na pala, 2:00 na. Yan, pupunta yan dun sa bubong. Tingnan niyo siya. Ayan, nakakita siya sa bubong oh.
So, yan na yan na.
Saan si Quattro? Guys, si Quattro ay no. Sumilip na siya. Eh, bumaba naman yung isa oh. Dun siya maparaw sa kabila. Tingnan natin. Oop, silip tayo. Ayun siya oh. Grabe, dun siya sa kulungan niya. Sa taas ng kulungan niya. Ayun yung anino niya oh. Tinatawagin natin. Ganyan po ako magpaligo ng kalapate. Pero dati, ano, ako nagpapaligo. Pero ngayon, hinayaan ko na lang sila. Ayun si Uno oh.
Yan si Uno oh. Yan si Uno oh.
Ano?
Yan si Uno.
Sino?
Si Uno, blue. Ano pangalan yung white? L. Ano pangalan yung white?
Tanong mo. No. So, dalawang manok na lang natira sa amin dahil sa ano, daga. Kinakain ng daga. Buti nga itong dalawa, nakaligtas eh. Tagal na sa akin yan eh. Si Uno may tama sa leeg. Dahil nakagat ng daga ata yan o nakipagsabong yan. Kasi madalas sila nag-aaway dalawa. Eh, madalas siya nag-aaway eh. Hindi yan magkasundo. Pero sa pagkain yan, talaga magkasundo yan. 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 Ang tumagal, si Chiquito at saka si Black. Si Chiquito, dati pa sa amin yan. Tagal na yan. Pandemic pa yan eh. Pero anong taon na ba ngayon? 2025. Tapos dumating siya sa amin 2020. Mahigit 4 years ka na rin sa amin ah. Yung tubig na pinagliguan ni Uno, ang dumi. Talagang dumi ng katawan niya.
Grabe siya. See you na sa part 2, guys. Bye-bye.